Huy, sir, sir. Naiwanan ka na ng mga kasama mo.
Oo.
Huy, grabe naman yung bagsak na bagsak ka dyan ka pa talaga nakatulog.
Oo.
Grabe naman yan. Huy, gising.
Ano?
Grabe, bagsak. Inubos mo? Wala ka na mga kasama, oh.
Saan ako?
Oh, wala na, wala na.
Wala na?
Oh, napagod na mag-swimming yung mga kasama mo. Naiiwan ka mag-isa.
Umuwi na sila?
Tulog na.
Ligo muna ako.
Bagsak ka. Uy, baka saan ka mapunta? Yung <laughs> alak mo doon. Ano trip yan?
Malalim.
<laughs>
Iwasan ko, di ako marunong lumangoy eh. Ba't dito ko?
Sabi naman yan. Parang bata.
Punuin ko to.
Sinalin?
Ha?
Sinalin?
Di ako marunong lumangoy eh. Pwede ba ito umapaw rito? Pagpapaw.
Iba tama sa'yo nung ano, <laughs> alak. Ayan, nanghirap pag nasusobrahan. O, nagsasalok ng tubig sa swimming pool. O, huwag mo na kasi pilitin, magpahinga ka na. Sabi namin yan.
Malakas ako uminom eh.
Lakas mo nga uminom, tingnan mo, oh. O, ano epekto sa'yo?
Ubusin ko lang ano yan. Ubusin ko tubig yan.
Saan mo ilalagay?
Naligo sila magdamag, di ba gaganti ako. Pagising nila, walang tubig swimming pool.
<laughs>
Buhos ko lahat yun dyan.
Hanapin nila, nasaan na yung tubig dito?
Tapos maglalagay ako ng mesa dyan.
Oh.
Tapos maupuan. Diyan kami magiinom pagising nila.
Puro inom talaga, no?
Ha?
Puro inom?
Inom.
Hmm. O, tigilan mo na yun, baka maubos yan, mapapagalitan ka talaga ng mga bata.
Tayo kami dyan, hindi pa naubos.
Hmm. Parang maubos, natulog ka.
Ubusin ko yan.
Hmm. Ano naman trip mo ngayon?
Matutulog ulit.
Uy! Alas tres pa lang.
Hindi ko tumatamaan, lasing ako.
<laughs> Tulog pa yung mga bata.
Tinatamaan.
Paano tatamaan?
Alam mo ba?
Oh.
Panahon na yun, bata.
Oh.
Tinalo ko yun.
Tinalo mo saan?
Inuman.
Aba, magaling kang bata ka.
Kuha nga. Kuha nga. Kukuha nung bola dyan.
Dapat ba yung puti ang nasushoot?
Magaling kasi ako eh. Tama.
Tingnan ko nga.
Plaketa pa lang oh.
Ay, ang galing nun ah.
Panong-pano ah.
Aba, ay.
Ano ba naman yan diretso sa ilalim?
Butas. Butas ata.
Ganyan ang technique.
Ano?
Mga kasama mo tulog, kung bilyar ka mag-isa.
Ikaw naman mag-ingay ngayon ah.
Ah.
Bawi ka naman ah.
Sabi ako. Alam lang. Dati ako magaling ito eh. Panis oh.
Oh, galing ah. Ba? Veterano ka pala dyan eh.
May mukha. Mukha mukha pandigma. Ang galing ko ah. Alas eh. Kailangan isushoot.
Ano yung walang number niya? Basta shoot-shoot lang.
Oo. Shoot lang yan. Sabi nga ni Ai, ano yan eh. Laro namin di nine balls yan di.
Ano na?
Nine balls.
Nako, walang na-shoot.
Ayoko na. Uwi na ako.
Sawa ka na naman.
Uwi na ako.
<laughs> Saan ka na naman? Ano ba naman? Hindi mapakali.
Hirap magparasulog sa lasing, no?
Oo nga. Saan ka na naman?
Susi.
Huy, aga pa. Uy, maaga pa, mamaya pa uwi natin.
Bye ka na.
Mamaya biglang tumunog yung <laughs> yari ka dyan.
Ah? Uwi na ako.
Ay, tumahimik ka doon. Bumaba ka dyan. Bumaba ka dyan. Mamaya pa uwi. Alas tres pa lang na madaling araw. Sinasabi ko sa'yo eh. Lakas tama ka kasi.
Eh, di inom pa ako. Alas tres lang pala.
Tigil mo yan. Masisira buhay mo. Madaling araw pa lang. Nahimik ka muna.